Eh, Elias, anak. Ngunit, nang lumapit ako, bigla siyang bumagsak. Parang walang nangyari. Tulog lang ulit sa sahig. Hindi ko na natiis. Kinabukasan, bago sumikat ang araw, isinilid ko siya sa kumot, binalot ng mga tela at umalis. Ang daan papuntang bundok ng San Roque ay makitid at madulas. Ang lupa ay basa, ang hangin ay malamig. May mga pagkakataon, pakiramdam ko'y may sumusunod sa amin. Sa kaluskos ng mga dahon, anino sa gilid ng paningin, mga sanga ng puno na tila yumuyuko habang dumaraan ako. Habang naglalakad, naramdaman kong umiinit ang katawan ni Elias. Tiningnan ko siya, tulog, ngunit pawisan. At sa bawat hininga niya'y may manipis na usok na lumalabas sa bibig niya. Hindi puti, kundi berde. Maria! Napalingon ako. Walang tao. Pero sigurado ako may tumawag sa pangalan ko. Makalipas ang ilang oras, nakarating ako sa isang maliit na kubo sa gilid ng ilog. Doon, nakatira ang matandang babaylan na tinutukoy ni Kabaloy. Nakasuot siya ng puting tela at may mga palamuting dahon sa buhok. Ang mga mata niya ay kulay abo, malabo, ngunit parang nakakakita sa likod ng balat ng tao. Anak ng engkanto, sabi niya bago pa ako makapagsalita. Huli ka na. Hindi, tulungan mo ko. Ayokong kunin nila ang anak ko.
Lumapit siya, hinaplos ang noo ni Elias. Nang gawin niya iyon, biglang lumiwanag ang buong silid. Ang mga dahon sa paligid ay nagkislapan. Ang mga tubig sa ilog sa labas ay biglang tumigil sa pag-agos.
Hindi siya masama,
sabi ni Luna.
Ngunit hindi rin siya ganap na tao. Ang dugo ng iyong asawa ay may kasunduan. At ikaw, ikaw ang naging daluyan.
Nanginginig akong napaupo. Anong ibig mong sabihin?
Ang engkanto ng San Roque ay may nagbabantay ng balanse. Noong pinutol ng asawa mo ang punong may tagapangalaga, ginulo niya ang hangin ng kagubatan. Kaya pinili nila na ang unang sanggol sa kanyang lahi upang magbalik ng kapalit.
Pero bakit siya? Bakit ang anak ko?
Dahil ang dugo ng tao ay mahina. Kailangan nila ng laman upang makabalik. At ang kaluluwa ng bagong silang ay bukas, madaling pasukan.
Lumapit siya sa akin, si Luna. Seryoso ang mukha.
May isa kang magagawa.
Anong magagawa ko?
Bago sumapit ang ikapitong gabi, kailangan mong dalhin ang bata sa gitna ng gubat, sa ilalim ng punong pinutol ng iyong asawa. Doon mo siya ipapahawak sa hangin. Kapag tinanggap siya, magiging isa siya sa kanila. Hindi bilang hari ng kadiliman, kundi bilang tulay ng dalawang daigdig. Pero kung tatanggi ka...
Tumingin siya sa akin. Mabigat ang boses.
Ang mga nilalang ay babawi, hindi sa kanya, kundi sa iyo.
Napatingin ako sa anak kong payapa pa ring natutulog. Paano ko siya isusuko? Paano ko hahayaan kunin siya ng mga nilalang na hindi ko nakikita? Pero nang sandaling iyon, may naramdaman akong malamig na haplos sa batok. Isang hangin, pamilyar at pabulong.
Ibalik mo siya, Maria. Maria, ibalik mo siya sa amin.
Napatingin ako sa paligid at doon ko nakita sa sulok ng kubo si Tomas. Ngunit iba siya. Ang balat niya ay maputla at ang mga mata ay kumikislap na berde. Ngumiti siya, ngunit walang buhay ang ngiti. Ginawa ko ito para sa atin, sabi niya ng mahinahon. Para sa magandang buhay, para sa kinabukasan. Anong ginagawa mo, Tomas? Halos pasigaw kong tanong. Humiling ako sa engkanto na bigyan tayo ng anak dahil sabi ng albularyo, baog ka raw. Humingi ako ng kapalit, isang buhay na nagdadala ng kapangyarihan sa ating lahi. Hindi ko alam na ganito ang mangyayari. Nang marinig ko iyon, parang bumagsak ang mundo sa paligid ko. Lahat ng tunog, lahat ng liwanag, biglang nawala. Ang tanging narinig ko ay ang tibok ng puso ko at ang mabagal na paghinga ni Elias.
Maria,
sabi ni Luna,
wala ka ng oras. Pumili ka. Ang bata o ang sarili mo.
Tumulo ang luha ko habang yakap ko ang sanggol. Ang huling mga salita ni Luna bago ako umalis ay parang sumpa.
Sa ikapito ng gabi, babalik sila. At pagbalik nila ay sumpa ng paghuhukom.
Bumaba ako ng bundok bago lumubog ang araw. Habang naglalakad, ramdam kong sinusundan kami ng mga mata mula sa dilim. Ang hangin ay mabigat at ang lupa ay tila gumagalaw sa ilalim ng paa ko. Sa di kalayuan, may mga aninong sumasabay sa bawat hakbang ko. Mahaba, payat, at walang mukha. Pagdating ko sa bahay, dinala ko si Elias sa silid at pinatulog. Tahimik siya, ngunit sa salamin, nakita kong may mga kamay na humahaplos sa kanyang kuna. Isa-isa, nagsindi ako ng kandila sa bawat sulok ng bahay. At sa gitna ng katahimikan, narinig ko ang mga tinig na iyon ulit. Ngunit ngayon, malinaw na. Hindi mo siya mapipigilan, Maria. Ang dugo ay utos. Ang sumpa ay buhay. Sa ikapitong gabi, siya'y aming hari. Ang gabi ay dahan-dahang lumalalim. Habang tinititigan ko ang anak kong natutulog, napansin kong ang anino niya ay kumikilos mag-isa. At sa ilalim ng kanyang kama, may mga ugat na halaman na unti-unting lumalabas sa sahig. Lumapit ako, nanginginig, at nang subukan kong hilahin ang mga ugat, bigla siyang gumalaw, parang may isip. Pumulupot sila sa binti ko. Malamig, basa at mabigat. At mula sa labas ng bahay, narinig kong muli bumuhos ang ulan.
Kasabay ng unang kulog, may tinig na bumulong sa mismong tenga ko. Malapit na, Maria. Sa ikapitong gabi, magiging amin na siya.
Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa ngayon ay puputulin ko muna ang ating pagkukwento. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang Kwentong Kababalaghan.